Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po ninyo sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at sa physical na karamdaman. At lahat po na mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Lavisti, Jonix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abukaw, Chili, Tini Tron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Lucia Apple, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma Triple E commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja Enerpic, Muti Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lanyipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sari, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Shani, Alin Ramos Pabriag, Ishak Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC, commented, Luyang 92 Tiger, Marina, Maruka, Karalipio. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat.
Ang isi-share ko po ay ang lihim ng atardar, ang nakasulat sa habak po. Yung habak niya, yung parang sinturon po, ito po ay napakabisa po ito na gamit ng atardar po na ginawang habak. Isinare ko po yung poder ng atardar, kaya isi-share ko na rin po ito na lubos-lubusin na para malaman po ninyo na may kapangyarihan ng lihim ng atardar na nakasulat sa tabak po. O tabak o yung tabak. Hindi yung pangkwan ito, tabak. Sana po kayo pang bahala maghusga. Napakabisa po ito, magagamit po sa pangkwan po, pangkumbate rin po sa masamang espiritu. Lahat po pangkalahatan po ito gamit. Sa mga baguhan po na nakakuan po dito, nakapanood ng YouTube channel po, ito po na po yung kung gusto niyo po na ikuan po ang lihim na atardar na nakasulat sa tabak. Narito po ang orasyon po. Dios mios, Alpha Omega, atardar. Ama karmara, ama karmatam, dunaka sutam, luma jamitam, Syustadil, Jaoksimdil, Miksuk Tudil, Tuhil, Aba, Aksa, Susumox, Maim, Mau, Wim, Ja, Hukauk, Hoksum, Biusju, Baub, Abam, Rix, Bukuha, Hukub, Aparatam, Siraptam, Tigum, Ayi, Pair, Bairob, Raibob, Rairob, Dios Elohim Adonai Sabaoth, Dios Ja Is, Aksisa Sum, Jasim, Dios Hokhum, Arimada, Yeshua, Amasya, Aksasum, Biasum, Roxmarbim, Tipawas, Siradam. Ulitin ko po, meron pa sa likod po, Dios mios, Alpha Omega, atardar, Ama karmatam, dunaka sutam, lumajamitam, Isyokstadil, Jooksimil, Simdil, Miksyu, Tuhil, Aba, Aksa, Susumox, Maim, Au, Wim, Ja, Hukauk, Huksum.
Buisjo Baob, Abam, Rex, Bukuha, Hukob, Aparatam, Siratam, Dikum, Ayi, Pair, Abirob, Rairob, Dios Elohim Adonai Sabaoth, Dios Jah, Is, Asi, Sa, Sum, Jasim, Dios, Hokhum, Arimada, Yesua, Hamasiya, Aksisasum, Jasum, Roxmar, Bem, Lipawas, Siradam. Ito po yung likod po. Amarbo, Kanim, Mirmat, Tamitam, Tudikam, Matam, Mitomit, Bernabal, Sanctum Milimikam, Sanctum Atardar, Sanctum Patur Krator, Dios, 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 Sabaoth, Repentina, Liberami, Jesus, Maria, y Joseph, Crucis Sancti Pater Benedicti, Matam, Mitam, Mikam, Makam, Makma, Mitam, Milam, Lumayos, Lamurok, Bernabal, Sanctus, Sactus, Dios, Sanctum Atardar, ako po'y ipagsanggalang, Matam, Mitam, Imtaim, Imtamit, Sancta Emericiana, Sancto Adonai Maria, Candelaria, Sancta Istolana, Librami, Dipindami, Salvami. Amarbo kanim Mirmat, Tamitam, Tudikam, Matam, Mitomit, Bernabal, Sanctum Milimikam, Sanctum Atardar, Sanctum Patur Krator, Dios, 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 Sabaoth, Repentina, Liberami, Jesus, Maria, y Joseph, Crucis Sancti Pater Benedicti, Matam, Mitam, Mikam, Mikam, Makam, Makmamitam, Milam, Lumayos, Lamurok, Bernabal, Sactus, Dios, Sanctum Atardar, ako po'y pagsanggalang, Matam, Mitam, Imtamit, Sancta Emericiana, Sancto Adonai Maria, Candelaria, Sancta Istolano, Librami, Dipindami, Salvami. Yan po ang orasyon ng sa tabak ni Atardar. Sana po nagustuhan po nyo ang aking binahagi. Ito ay pangontra po sa lahat po, kunang po Atardar. Maganda rin po ang Atardar na medalyon po ang Atardar. Ganda po. Kung gusto nyo po, kumuha kayo sa Shopee at buhayin nyo po, konsagrahan, binyagan, at buhayin.
Maganda po, kumuha na po kayo ngayon na pangkwan po at ang pagbubuhay po, ibaon nyo po sa mahal na araw. Dasalan nyo muna ang isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati Sumasampalataya, tapos sabay baon sa lupa ng Biyernes Santo. Pagkatapos po, kunin nyo po ng pagkabuhay ng Linggo ng alas 12. Tapos punasan po, hugasan po, punasan po ng langis. At pwede nyo pong i-devotion po. Malakas na po yun kasi buhay na buhay na po yun. Kung talagang gusto po nyo ang medalyon nyo po ay na parang nagkukuan po kayo, ay madali lang po kung ikukuan nyo kung buhay po yung medalyon nyo po. Kung may saging po kayo, puno ng saging, putulin nyo po yun. Yung medyo hindi na po siya nagbubunga, putulin nyo po yun. Tapos, ipantayin po nyo. Kung subukan po ninyo ang medalyon nyo po na kung yung dinadasalan po yung medalyon po ay buhay ba o hindi. Ito nyo po mababase ngayon na kung buhay po yung tangan po yung medalyon. Pumutol pa kayo ng saging, plastahin po nyo. Tapos, iwanan nyo po ng isang gabi doon. Ipatong nyo po sa pinutol nyo po saging. Kung yung pong pinatong nyo po ay namatay po, ibig sabihin buhay po yung kwan nyo po, medalyon nyo po. Kung hindi po siya, umangat po siya na yung sa gitna po ng puno ng saging, umangat po yun na tumubo ulit, ibig sabihin po patay yung kwan nyo po. Patay po yung medalyon nyo po. Doon nyo po mababase ang wala pong sa pangkukan po ng palito na ipapatayo, iiwan. Hindi ako makon yun. Ang the best po yun. I-share ko po sa inyo kung may medalyon po kayo, nagdasal po na kayo ng dasal, yun po subukan nyo po, pumutol po kayo ng saging na wala po na pong bunga, tapos pantayin nyo maigi. Tapos ipatong nyo po yung medalyon nyo, kung buhay na buhay po, lulubog po yun at mamamatay po yung kwan, parang nasunog po yung, lumubog po yung sa gitna po niya. Parang nasunog po. Eh kung buhay po, eh kung patay yung, hindi, yung dinadasalan po yung medalyon po ay wala pong buhay, kabuhay-buhay, angat po yung medalyon nyo po. Ibig sabihin po yung patay yung medalyon nyo po. Yun po ibabase ngayon. Kaya pakatandaan po yung sinabi ko. Sana po huwag po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.